Hi guys! Good evening! Nandito na naman kami ni Sonia Marie. Hi, te! Hi, Ate Sonia! Hi, Snila! Hi!
Hi.
Hi! Good day!
Good day.
Yeah, good Sunday! Happy Sunday!
Happy Sunday.
Alright. So, anong gawa mo, Ate Sonia? Ha?
Si cellphone.
Te! Di ba may kanta ka tig? It's my world! Sampal, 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 sampal. Sige na. Sampal sa kaya matanaw ating mga viewers. Sige guys, may magandang boses to ang anak ko. Sige na. It's my world is over. Sige na, te. Yes, dito po kami ngayon sa bahay namin, guys. So, you know. Sige na, te. Sige na, te. Oh, they're watching you. It's my world is over.
If the world was ending, I wanna be next
to you.
If the party was over, I wanna be next
to you.
I wanna hold you just for a while.
Wow.
Inside with a smile.
Oh.
If the world was ending, I wanna be next to you.
Wow. So, yun guys, no? Gandang boses, di ba? Na-hi sa nila. Nanindot.
Hi.
Nice voice. Ha? So, may klase ka bukas, ate?
Wala.
May klase ka bukas?
Wala.
Ha?
Wala.
Tanaw sila yun. Wala akong klase bukas.
Wala akong klase bukas.
Bakit?
Kasi pabasa yung aming teacher.
Saan?
Sa lain.
Wala eh. Sa ibang Sa ibang school.
Eskwelahan. Lain eskwelahan.
Alright. So guys, wala silang pasok bukas.
Mag-ML ko.
Uy, ayaw pag ML. Ano, hindi ka mag-ML?
Mm.
Ha?
Para mag
Ha? Unsa na may rank nimo sa ML?
Epic, and Epic 3.
Epic 3? We. Unsa may imong ikasulti? What ano ang masasabi mo sa mga bata na nag-ML, nag-ML?
Shout out sa mga batang nagsilpon ng ML. So mag
Ma, anong ulam?
Manong ulam. Nay! Sa man hindi.
Bilis na naman. Alright, guys. Shout out na ko sa mga batang laging nag-ML. Ma, anong ulam? Ina, lagi na.
Magkuan ta guys, mag rank.
Rank.
Mag Sa man hindi Epic 3.
She's playing ML, guys. Ina, lagi na.
Ating i-invite si Kuan.
Nachi ba?
Ang mag ML dyan, invite ko yan.
Oh, yeah, sige. Tapos again, invite kita.
Invite kita. I-invitein ko yung mag-ML.
Ano masasabi mo sa mga bata na nag-ML? Ulitin.
Shout out sa mga bata dyan, ma. Anong ulam?
<laughs> Guys, bago pa lang kaming dumating galing sa pagsimba, guys. Doon sa syudad namin sa Maasin City.
Ito guys, yung aking kaduwa, guys. So, nag-start na kami, guys.
Hinaji na kay madungog. Hinaji ba?
Yan, ira.
Hinaji lagi kay madungog sa kuan. Na, na, na. Okay, start na. Kamo di kamo duwa.
Yes. Ang gamit si Layla. It's time to shine!
Sige na. Ang mga gamit niya ba? Hinaji na ang gamit si na ba?
Ang gamit si Layla, guys.
Bakit bakit anong masabi ni Layla? Anong boses ni Layla? Time
It's time to shine!
<laughs> Time to shine. Bakit man?
O pwede po si Mia.
Bakit si Layla? Mia. Anong ganahan ka ni Layla, ate? Ni gamiton si Layla? Bakit ha?
Layla si Mia. Kung mapilihan ko ni Mia, so Layla ang gamiton ko. Kung mapilihan ko Layla, Mia ang gamiton.
Ah, nga naman si Layla nindot gamiton? Eh nga naman, nga naman nindot man gamiton si Layla.
Ah, si Mia.
Bakit? Ha? Bakit? Bakit si Layla ang gagamitin mo?
Di ko alam.
Masakit? Magadaling makapatay ng hero? We. Savage ka, makasavage.
Mm-mm.
Sa
Aking event si Kuan, guys, si Fanny. Nag-iba. Si Kuan ay Karina.
Invite, sabihin mo. Guys, sabihin mo ba guys, laro tayo.
Guys, laro tayo ng ML.
Alright, galaw. Ano, ganahan mo ka game eh?
Na, perting si Nana, rabadjute.
Na, nana ang kontra di mo?
Nana.
Ano ban rank na?
Wrong.
Rank games? We.
Okay. Nana. Na, maglayla na naman.
Ano sila na? Guys, pag-comment guys, yung i-comment ang inyong kuan na ID number sige. Na ba?
Ha?
I-comment ang ML account niyo.
I-comment ang ML account ninyo, guys.
Ay, laro ta.
Para magduwa tayo, guys. Aray, de.
Alright. Thank you guys. Thank you, thank you nila.
Thank you, guys. Love you.
Please subscribe, like
Please subscribe and like and share
my channel.
My channel. Na si Laila, unsa may Unsa may ang gamiton de?
Babush.